Hi guys! Wala na ba kayong maisip na ibang luto sa manok? Meron na akong isi-share sa inyo. Ito, madali lang lutuin at saka ilang sangkap lang. Ito yung aking manok. Tapos lalagyan ko siya ng paminta, ng pampalasa, toyo, ketchup, oyster sauce, at Coke. Halu-haluin lang natin siya guys. At ibabad muna natin ng 30 minutes. Yan, para kapit na kapit yung lasa sa manok. Alam nyo guys, napakadali lang lutuin ito. Yan, hayaan muna natin siya ng 30 minutes bago ko siya iluluto. Simulan natin magluto guys. Lagay muna tayo ng mantika. Yan, medyo painitin muna natin ng konti. Siyempre, susunod natin ang bawang. Gisa-gisa muna tayo. Alam niyo ba guys, mas maganda yung medyo pinapapula-pula ng bahagya yung bawang. Para malinamnam. Lagyan natin ng sibuyas. Ito na yung karneng binabad natin ng 30 minutes. Yan, sasangkutsan muna natin siya.
Haluin lang natin hanggang lumapot ang sarsa. Hayaan muna natin ng mga 10 minutes.
Pwede pa ilagay yun.
Ayan, kulong-kulo na siya guys. Kaya ibabalik ko na ang sauce na pinag-marinate ko. Ayan. Ayan.
Pwede hindi ko na rin ilagay yung ulam, ano?
Palambutin lang natin siya.
O, pagkalambot ah.
Ayan.
O baka hindi kasya, doon na lang.
Pagkakaunti na yung ano niya, sauce niya, pwede na yan, luto na yan. Ayan, hayaan natin kumulo at lumambot
Para sa sila.
ng 10 minutes. Yan guys, konti na lang ang sabaw. Medyo lumalapot na siya. Kaya okay na to guys, pwede na to, luto na to. Luto na naman oh. Luto na ang aking manok na nilagyan ng Coke. Ano nyo naman guys, oh. Napakasimpleng putahe na magugustuhan nyo.
Pero masarap.
Thank you for watching guys. Follow for more. Bye!